Gumagalaw ah. Kumulabog ah. Ha? Nandiyan sa area na yan meron. Lakas ng kalabog niya eh. Meron pa, malaki yun. Oh, uy!
Ah, pre.
Yun. Yun, what's up mga kabida? Isang magandang umaga po sa ating lahat. Sa video ito, bali, mangunguryente kami dito sa patubigan. Mangunguryente po kami dito.
Ito na tubig.
Tagal-tagal na namin itong hindi na kukuryente. Gaya ng dati, dito kami nakadami ng mga ito mga kabida. Dito sa area na to. Yan, kasama natin si Aaron, Farm Dennis. Yan, nagre-ready na sila.
Ready na yung mga, ano?
Mga isda. Uy! Ay, ano yun? Ay, ang laki! Uy! Meron na naman. Oh, eh, pahirapan yung pagbaba. <laughs>
Parewa mo ito, pre, ah. Yung mo piya, pre, takbo mo parang stick kini.
Tabo natin.
Yung mo piya, po ito micro. Yan. Tabi ito kini yan. Yan.
Oh.
Dito niya. Pasayo, pre, ah. Ito sa may, pero open do yan. O ba? Mag-ground tayo si Bili. Bili.
Na. Isang dalag na huli. <laughs> Nag-uumpisa na mga kabida. Ang isang dalag na maliit na. Mga janitor ah. <laughs> Ano kaya? Meron kaya?
Wala. <laughs>
Wala. Uy! Tilapia! Laki! <laughs> Laki tilapia.
Laki nun. Gurami.
Marami, marami.
Pero yung na kurete, kanina, tilapia yan, lapad eh. Isang dalag na maliit, isang gurami. Huy, meron. <laughs> Shoot pa naman ah. <laughs> Galing ah. Uy, dalag. Hindi gano'ng kalaki yung mga dalag ngayon ah. Mga baby pa. Oh. Meron, wala.
Sorry. Kinulong ko.
Wala pa mga ito ah. <laughs>
Wala pang ito.
Hindi pa nagpaparamdam. Madalang lang bumabaw kasi ito.
Oo, makulang.
Pare.
Motari.
Mapami ang red wing pare.
Ayun.
Sorry.
Pang kasino kang baboy?
Ay, magpala na.
Yan oh, uli.
Wow.
Buta kami ang buglan na rin.
Ha?
Mas mablan.
May mayari?
Hindi na may tira na sana.
Mete?
Oo. Hindi naman dali na kilo ko natin nga nito.
Kaya gatol.
Ha?
Maba
Lay makangkay. <laughs>
Sasalubong ka rin.
Lay makaingasan.
Gulo doon ng demon John Torla yata.
Ang manisi ang akong babaw mo.
Ha?
Ang labas ang ako
Ano kuya? Oh.
Huy, pagong. Kunin natin yan. Okay. Pagong. Sinuong nila oh. <laughs>
John Torla. Huli ka na. Wala ya?
Oh, wala.
Wala.
Oh. Oh, yan.
Ano? Ano ako yun?
Oh. Natalo na na.
So, di kita okay, mukha ito na.
<laughs> Antili ka mamirayo eh.
Ano ito mo?
Ha? Ito again.
Yung janitor.
Ano kasi ano
Oh.
Ano kaya yan? Ano kaya yan?
Wala. Ay. Kababaw ng kumo. Ito yata mababaw pare pare. Uy!
Ano? Meron, wala. Meron, wala.
Pare pa ko?
Pagong siya.
Ito. Ito.
Walang ito.
Walang ito.
Uy, yun. Dalag, dalag, lumutang oh. Dalag, lumutang. Uy, shoot.
Nagugtane dalag.
Lumutang. Ay.
Ang babaw niya.
Baba niya, wala siyang ganong isda ngayon.
Wala siyang isda.
Dati-rati, pag nandito ka na sa area na to, puno na itong timba namin.
Tumal na tumal.
Ngayon matumal siya.
Wala ngayon, matumal. Makikita mo naman yan eh. Kasi kung hindi ka man makakalayo, makakahuli ka. Ayun, ang haba na ng linakad na namin. Wala pa din. Ah, meron. Tilapia. Tilapia. Ang dali mo yung tilapia ngayon, ha?
Itong bandang kargay din yun. Atosing. Pero may aming kami, dadala na. Nakakati ko ang tama eh. Yan. Sa luwanan. Ito na yata niya, par. Ulam goreng itu. Radang itu.
Walang ito.
Pangiyaw. Pangiyaw.
Walang itong malalaki. Sakto pa naman yung babaw niya, kaso wala siyang ganong isda. Wala talaga yung isda.
Ulam ko ito, boy. Break. Ang iyaw lamang. Ngunit wala.
Oh, babaw dyan ah. Baka dyan maraming dalag.
Yun oh. Yun oh. Gumagalaw ah. Kumulabog ah. Ha? May kumalabog. May kumalabog dyan oh pare. Banda dyan sa area na. Yan, yan, yan. Habulin mo. Yan dyan sa area na yan meron. Lakas ng kalabog niya eh. Lakas ng kalabog. Tingnan natin. Oh, yan oh. Meron pa. Malaki yun. Oh.
Ah, pre.
Uy! Yun ang sinasabi ko. Aas. Oh. Ito yung narinig kong kumalabog eh. Oh. Diyan sa area na yan. Oh. Halo-halo na oh. Ah, nagkagatan pa yung dalawa oh. Kinagat ng pagong. Yung ahas pagong. Yan oh. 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 Natatakot siya eh. Kinakagat nung pagong. Kinakagat niya. Oh.
Wala kang ito.
<laughs> Huh. Halo-halo. Ahas pagong. Pagong. Dalag, tilapia, gurami. Halo-halo na. Ito na lang hindi pa nasama. Ito na lang.
Kita kurane.
Ha?
Kita kurane.
Halika. Kami kan? Ay, nagis mo doon.
Rito na yan.
Sige po, sige. <laughs>
Yan.
Meron? <laughs>
Wala pa tayong huli.
Janitor. <laughs> Kunin ko dito pare. Meron dito? May hinagis daw si parang Dennis na ito. Gurami. So yun mga kabida, meron na silang nahuling iwan. Iwan lang kasi hindi ganong kakalaki yan. <laughs> Ah, native. Ay nahuli na isa. Isang ito. Marami-rami na rin pala, no?
Yan yung dakal igat o, ganun talangin lang ngayon eh.
Awa, dakalitan eh. Galaw ng tubig ah. Puro janitor yung magalaw. Ano? Susuong na naman kayo?
Kaya.
Ha? <laughs> Paano naman yung dinaanan nila? Uwi na po kami nito. Ito. Ano? Nakarating na tayo ng Arayat ah. <laughs> Wala pa rin mahuli. Ah, nandito yung si Parang Jerry oh.
Ayan! Ay, masarap. Ako lang puligi.
Ay, may katulong.
Ha?
Wala.
Putay pa magsiya. Yung ano ba?
Ito. Net. <laughs> Dito.
Ali, balutang daw ta dati pa sa pasagana ne. Yung aron? Yung katalanong ne.
Marami nang uli.
Ayan, yun pa lang. Konti pa lang. Halo-halo.
Halo-halo.
<laughs>
Pagong.
Halo-halo na.
May talong. Okay na ninyo maging maskini.
Kenapa po na?
Yan, naghahanap din sila ng pangisdaan sina Parang Jerry. Oh. May dala-dala din silang kuryente. <laughs> Naghahanap, nag-ikot sila. May dala-dala silang kuryente. Ayan, kami okay na. At least meron na kami mga huli. Sila naghahanap pa lang. Yan, lalabas si na Parang Dennis dito niyan. Dito sa tunnel. Tayo lang natin. Sumilong tayo. Oh! Ano pre?
Yun.
Nawala. Nawala pa. Meron daw eh. Kaso nakaalis pa. Nawala.
Are, kita na.
Tingay Kenny, Heron.
Wala
Wala na.
Kung may buong tanong, pwede gamitin.
Yan, wala daw isda. Malalaman mo kasi yan. Talagang walang lumilitaw ba? Ano? Suko na?
Ano tayo yan?
Ha? May hagdan dito.
Tara, tara, tara.
May hagdan. Kunin ko. Para makadaan sila. Baba natin para...
<laughs>
Sa atin na lang kaya to.
Saan ko kinuha yan?
Dito.
<laughs> Ang galing ah.
Oh? Sa atin na lang kaya to.
Oo, dali na natin ako para...
<laughs> Ligaw na hagdan, ano?
<laughs>
<laughs> Kita lang natin dito. May pagkinabang pala, oh. Hindi na kayo mahirapan umakyat.
Ay, sus! Walang huli.
Ba, meron nata na tinamaan na butas doon, oh. Pumasok yung... Yeah. Eh, tingnan nyo, oh, mapapakinabangan pa natin itong hagdanan, oh. Dali natin, oh. Sayang, eh.
Oo, dali natin.
Ligaw lang, eh.
Dali natin.
<laughs>
Hindi ka na mabali.
Hindi.
Mahulog ako.
Ang ganda ng pagkagawa.
<laughs> Hey, nako. May dalawa dito.
Sakto lang yung hagdanan na binigay sa atin.
Dali na lang ha.
<laughs> Oh. Walang kahirap-hirap ngayon, oh. Thank you. Ano, suko na tayo. Okay naman itong mga nahuli. Pakita natin. Buhos ko lang. Pakita mo natin yung mga nahuli. Oh, halo-halo sila, oh. Oh. May ito, sari-sari.
<laughs> Sorry, sorry. Ito, dalag, tilapia, gurame, igat, espagong.
Gorame. <laughs> Halo-halo.
Yan oh.
Ayan mga kabida, dito na kami sa bahay. <laughs> Kakunti na uli.
Yun lang nahuli talaga.
Dalhin nyo na lang para may pangulam kayo.
Dalhin nyo na lang. Hindi na tayo magluluto mga kabida. Bigay na lang na lahat sa kanila kasi kakunti lang. Ah, pare, pare, mamaya na lang. Mamaya meron kami pupuntang iba mga kabida. Kaya baka doon na lang tayo magluto pag nakahuli. Okay.